Pagkakalamig, ah, ah. Kalakas-lakas ng aircon eh. Mal.
Ah.
Ay, pakitawagan nga yung New Zealand Council.
Oh, bakit?
Ay, sabihin pakahina-hina yung aircon. Diyos, pagkalakas-lakas eh. Lamig na lamig na ako din eh.
Ah, sige, sige. Teka, hanapin lang natin din eh.
Tawagan mo nga.
Oh, ito. <clears throat> Tawagan natin. Hello? New Zealand Council? Isang magandang gabi ho. Pasensya na ho kayo kung kayo inaabala ko diyan. Eh, isa lang ang concern ko. Pwede ka ninyo pahina-hina na aircon. Eh, pagkakalamig ho din eh. Ay, Diyos ko pa ho. Yan naman. Eh, kami nga ho din eh, kalikid na. Baka naman ho pwede pahina-hina ninyo ang aircon. Eh, halos sa uh, araw-araw na eh, napakalakas ang aircon talaga. Eh, baka naman ho mapapahina ninyo ang aircon. At kami talaga ho ay kalikid na din ay. Eh, usap na ho. Oh. Ay, sa sige ho. Salamat ho. Oh. Bye.